Meron naman uli mga idol. Pangilan na ito? Dalawa.
Happy birthday nga pala, Brad Mark Sinobio.
Oh, yun.
Ito yung regalo ko para sa'yo.
Yan.
Sana ay marami para
Yan, si Mark Anthony Sinibio. Happy birthday.
happy birthday sa'yo, bro.
Awitan ka mamaya ni Baba Digia ng yung awit ni Ruel Cortez na ano pamagat yun? Happy birthday. Yan. Kumakain ako ng candy mga idol. Hindi ko lang sabihin kung anong branch. <laughs> Kaya walay bayad. Yan, dalawa, malalaki. Oh, lolo, lusot ng isa. Yun oh. May luho, ah, di, ano lang. Ito kasi mga idol, ito rin pang trap sa alimango eh. Kaya double purpose siya. Pwede dagat, pwede sa ilog.
Pwede sa swimming pool.
<laughs> Pwede sa swimming pool. Basta may tubig. Yan. Shout out pala kay Mark, no?
Brad Sinobio, happy birthday, bro.
Mark Sinubio.
Happy birthday.
Happy birthday. At pupunta yata si ano, Brad Baba. Oops. Tigi masiro mga idol. Mayroon dalawa uli.
Parang wala tayong alimango ngayon. Kahapon, mayroon alimango kahapon.
Eh kay doon kasi malapit sa ano yun eh, doon. Malapit sa ilog.
Parang walang alimango ah.
Dito malayo na sa ilog dito. Oh, mahulog ah. Ipatak ang luha. Oops. Oh. Mayroon uli. Dalawa. Marami-rami ng gataan. Si Mark Sinibio. Sinibio. Sinibio ang apelyido nila. Sa mga gusto, kung mayroon pong mga nagbe-birthday yan sa ating mga idols, paki PM lang sa akin para batiin natin mga idol sa ating pong mga supporters. Kahit mabati mo lang po natin. Shout out din pala kay Woody Dolorso, yung deputy chief ng Bureau of Protection diyan sa Catarman. Gusto daw niya dito sumakay.
Kaya lang, hindi pa daw siya sanay lumangoy. Okay lang, mababaw man lang dito eh. Mga limang dipa lang. Sabagay, hindi naman din dito malunod, mga idol. Sa mga ano lang. Kahit malaking ba, mga alon. Hindi naman kaya itong lununin. Ayan. Ilan na? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Pang 15 yan. Yus, may alimango, mga idol. May alimango pa rin sa dagat. Yung mga gano to eh, mga anod sa baha ito eh. Yun. Alimango na talaga. Abangan nyo sa susunod na kabanata.